Yan na guys, yung ating ginawa natin doon. Ah, uh, yan na yung ganyang panel color na mahogany. Yan guys. Oh, uh, yan na yung kanyang color. Papatungan pa natin yan. Manipis pa. Yan, uh, ayun. Hmm. Uh, yan na yung kanyang color guys. Yung ginawa natin na pinto mm. uh, at uh, bili pa tayo bukas ng uh, pampatong uh, isang, pa, isang patong pa yan guys yung pinto na yan yung ating pagbabarnis ng mahogany yan isang patong pa guys kaya yan yan na yung uh, color niya, mahogany. Ah. Uh, uh, bibili pa tayo ng ah uh, para isang patong pa para maganda. At medyo makapal. Yan na guys, yung kanyang kulay, mahogany. Yan. Potongan perhatiannya pa nih sampai tuh guys, para magandang tinggal. Ya, yeah, thank you, thank you for watching taping live video.